Guys, nakakita na naman si Lips ng mga lalaki. Oh, nagpapacharm.
Mag, ano, shampoo?
Anin mo yan?
Shampoo.
Liligo ka ngayong gabi?
Papaliguan ko yan.
Huwag makapagpa-charming lang eh.
Sa...
Makapagpa-charming lang eh. Ayaw umalis doon eh. Mama ito.
Nakasalubong.
Ako ay magsashampoo kahit hindi ako nagsashampoo.
Hoy, nakasalubong sabi baga naman eh.
<laughs> Magaling magmang maangas.
Mi, alam mo parang ang ahas.
Wala kang dila, ahas. Uh, di ka gaganon na.
Pagkasalubong eh. Hoy, pagkasalubong eh.
Magaling.
Akala may adik sa kanto. Tingnan mo. <laughs> Katal eh. Okay. Yun guys, oh, yun oh.
Dali, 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 dali. Ito.
Yun po, yan.
Ito mo, hanggang sa labas. Lumabas ka, kunwari may kukunin ka doon.
Pa-charming ng pa-charming. Mi! Mi!
Oh, yun.
Ano ga?
Mi!
Ay.
Mag-hotdog ka ga?
Hindi ako mahilig sa hotdog.
Mauubos na tayo ng hotdog. Ang tagal mo.
Mag-angels ka na lang.
<laughs> Hindi makamove on sa Angel.
Siga, di mo gawin, niyayakan siga mag-hotdog. Ang gusto niyan, talaba.
Wala naman yun din eh.
Siopaw, bigyan.
Ay, yung kulay dilaw o yung white?
Madilaw-dilaw, para may hepang talaba.
Ay, sasabihin natin ng guard, eh, tayo umikot na lang.
Mo, bayadan mo to.
Umikot.
Uy, bayaran mo yun. Bakla, nilaglag mo eh.
Oh, sasabihin sa atin ng guard, eh, umikot tayo ng umikot, wala naman tayong binibili.
Wala kang pera? Hotdog nga.
Hotdog nga. Ayaw pa kasi kumuha ng hotdog.
Amo, uubusan ka na ng hotdog, kulot. Bilisan mo.
Mauubusan ka namin ng hotdog. Ang tagal mo.
Yung pula ang akin.
<laughs>
<laughs>
Walang tender din si Lina eh.
Ayoko ng brown.
Tender juice. Naalala ko si Bakla.
Oh.
Si Lips.
Uy, hindi mainit na nagyayelo pa.
Hindi ito. Ito oh.
Mainit na yan.
Ay, kaya marunong tumingin ng luto dyan.
Tingnan mo kasi kung mainit.
Eh, ari nga eh, nagyayelo pa oh.
Hindi pa nga.
Hindi pa.
Yellow pa.
Yellow pa.
Maya-maya.
Ay, si Bakla sa Siopaw.
Oh.
Eh, ang tagal matanggal ng ganda ba eh.
Hindi pa yan mainit. Nagyayelo pa eh.
Tana, tana, dito.
Bano ka, bano. May bano ka pala minsan.
Eh, matay din. <laughs>
Every day. <laughs>
Babayaran ko muna to. Hindi pa naman mainit ang hotdog.
Hindi tayo mag-chichirya.
Hindi ako mag-chichichiri.
Ano ko, kut kuting mo.
Ngayon ka na nga lang binabawi, ano. Yun, ano yun?
Mainit.
Ay, may ganyan pala dito.
Ay, oo, bebe.
Bakla seven eleven.
Ay, seven eleven.
Parang seven eleven to, bebe. <laughs> seven eleven to, bebe.
May ganyan ba?
Me.
Guys, akala ko dali.
Me, seven eleven to me.
Na ganun bang la ito ba?
I, ano dyan?
May libre naman ang may-ari ng motor. Libre mo naman ang may-ari ng motor, si Idol.
Oo nga, si Kaika.
Nasa gas na. Inumin mo yung gas. Libre ka daw yung may-ari ng motor.
Tama, mag-cup noodles kayo.
Nasa gas na. Inumin mo muna, Nini. Tulungan mo akong uminom ng gas.
Nini, wag na lang ang Nini. Nini, wag na.
Si Princess Sarah ah.
Si Princess Sarah, ah. Princess Sarah, sumunod ka dito.
Diyan ka katutulog kay Nakulin.
Yan. Hindi. May naglalakad.
May naglalakad.